Uy, lalaro ba kayo sa ano?
Oo, lalaro kami. Ba't ba? Ay, isan ba kayong, ano bang team natin pala?
Papakul Squad. Tayo tayo magkakasama. Ayan o.
Sama sila kuya, ano, kaya
Naku, asahan niyo si Ewin.
Ayan.
Malabo.
Ayan, kasama kami.
<laughs>
Ako, pwede ba ako sumama ron?
Ay, wag na. Matatalo kami.
Sino pa to?
Saka hindi kaya na yun.
Kanino to?
Kumain na ba kayo, kuya, ano?
Ay, pagkain pala yo.
May sopas.
Hindi, meron pa doon. Marami pa doon.
Sopas pare.
Marami pa pala dun eh.
Gutom na naman kayo.
Kayo ba?
Eh, kumain.
Kakakain nyo lang.
Kakakain na kami.
Hindi, bagong luto yung sopas. Mainit-init pa.
Kumuha ka na, buhay.
Puto daw.
Kumuha ka na ng food para madagdagan natin to.
Kumuha ka na. Tamad kayo ah.
Kain ng kain, kanina pa yun.
Tamad yung mga yun, Mare. Humihingi ng tubig yun.
Ano na naman yan?
Ilabas mo na yung magic natin. Magic natin.
Ay, oo nga pala ito. Oop. Yun oh.
Eh, may bato ko dito. Magbabato ko.
Opo. Eh.
Hirap.
Pukpukan na. <laughs> Ayan, pukpukan na.
Eh, baka mabasag yung lamesa.
Kita mo,
Quality itong bato na ito. <laughs>
sisigaw yung mga yun. Tamad yun, eh, hihingi ng tubig yun.
Pukpukan na.
Oh, salin mo na yung isa.
Ayan.
Ewan ko lang sa dalawa na yun. Ay, makunat pala to.
Oh, hindi.
Pare, mahirap yung basagin mo.
Dalawang klase kasi yan, dalawang klase.
Oh, go na.
Ay, ba isa, ay ba isa.
Tamo. Maya-maya sisigaw yan.
Tinatarya <laughs> na.
Mamaya. Mama Col, baka gusto mo rin.
Ay, ano ba yan?
Ayan, roboso namin. Ano, walang yaka kayo. Ayan na naman kayo.
Walang kadala-dala.
Eh, ganun talaga mararanasan ng mga asawa kasi tamad sila.
Mama Col, ano?
Hingi tubig.
Mama Col, kunwari pa yung ano.
Oy, ang sama niyan tayo mahihirapan. <laughs>
<laughs> Palaban tamad.
Naka, manggigigil na naman yan.
Oo, kung saan sulok.
Kunwari, pinagtitripan sila kuya ano, pero gusto din pala nilang dalawa, ano?
Ayan na. <laughs>
Kailangan din baka. Oo, basta yan, mama. Kailangan Girl Scout tayo. Ito lang pala pang
Iisipin nila, ano yan, langaw.
Magkakakintot na naman isa na <laughs> si Kuya ABNO.
<laughs> Turbo eh.
<laughs> Turbo. Ano sabi kanina? Yung sa itik, itik, <laughs> itik naman.
Itik eh. <laughs>
Ay, pakako, papa.
Haluin natin mabuti kasi mga
Ayan.
Ay, hindi, ay, hindi na halata yan.
magugulat yung aabutan nyo na to. Abutan mo na nakikita ko.
<laughs>
Ay, hindi. Bulag yung mga yun. Pagka nauhaw na.
Ala, pagka
Malabo.
Pag nauhaw na yun, wala na yun.
nahirinan yun.
Hindi na nila makikita yun. Langgam lang ha.
Pakita mo, pakita mo. Tingnan mo, mga nagtatayo na.
Ayan pa sila, eh. Ayan pa sila, eh.
Eh, pakita mo.
Ayun na, namumuha lang pa isa. <laughs> Yung pinakamalaking dao. <laughs>
Mare, abutan mo ng tubig.
Yun na, yun na, yun na.
Pengen Diyos, uhaw na uhaw ako.
Eh, ito baso, oh.
Oh. Yun pala. Nanunuyo na ilalamunan ka, Benam.
Lagyan mo nga.
Oy, sino ba mag-uwi niya, no?
Ako nga rin. Kay Mami yan.
Sa inyo yan.
Kay Mami G.
Iuwi ba yan kay Mami G?
Timpla kayo ng timpla, hindi kayo nagtatapon.
Oo. Masarap. Boss, masarap ba?
Mano?
Masarap.
Ba?
Hindi, ako, busog ako eh.
Ito, pag umiinom na, kala mo gin eh.
Oo.
Pag umiinom na ako na ito.
Lasinggero ka.
Ano mo kinuha?
Ha? Ay, ayoko.
Kuya, tikman mo lasang lumpia.
Ano ba magiging lasa niyan? Hanip na yan.
Nasa ka na?
Lasang lumpia.
Oo nga, no. Parang lumpia nga yan eh.
Oo nga, parang lumpia nga, boss.
Uminom ka, baka mahirinan ka. Uminom ka.
Masarap, lasang Jollibee.
Uminom muna kayo.
Hanip ka. Huwag kang magulot.
Gusto ko na uminom kanina pa.
Kumakain pa ako eh.
Cheers! Kanina ko pa gusto uminom. Kulang nga lang ng yelo.
Oo nga, ano. Hindi
Eh, pwede, ganun din.
Pinagin yelo,
na palamig yan. Paligamgam na yan.
Medyo malamig naman yun nandun eh. Yung pinagkuhanan natin. Hindi nila alam na gin to.
Sa bagay, sa bagay.
Gin to eh.
Saan ba to?
Ah, sa'yo. Yes.
Kain kayo ng kain. Di pa ba kayo nabubusog?
Abay, siyempre.
Ang ba naman yan?
Nag-rice na, nagpasta pa.
Ay, masisira lang kasi yun pag di natin kinain. Kaya nga kumain tayo ng kumain.
Sa bagay.
Si
Ay, nga
Kaya nga.
parang nagtatrabaho
nyo.
Kaya ba ta?
24 hours eh.
Kumuha ka ng baso mo.
Kumuha ka ng baso mo. Ito namang hayop na to.
Kahit na re.
Ay, hilig makisali sa ganun, ano?
Oo.
Uy, nagtamad eh.
Pang, di mo rin nilagyan
Ayun o.
Mamatay na ako, hayop.
ng...
Mga...
Pare, eto na. Kung uhaw na uhaw ka, oh. Hirap na hirap ka sa ginagawa mo.
Ano?
Mamamatay na ako, puta.
Tatamad niyo.
Dito, kumuha ka ng baso mo, hayop ka.
Uy, eto na kayong baso, oh.
Ayun o.
Hindi ako maingat eh.
Hindi, mas gusto mo nakashare ka sa kuya mo eh, na?
Ah, syempre.
Hindi na ako maingat.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo, tignan mo.
Tamad ka mo, tamad.
Kala mong gutom na gutom.
Ayaw mo sa
Uhaw na uhaw.
Hmm. Banay rin ang ulit.
Mamaya na.
<laughs> Mamaya na.
Mamaya na ulit. Ano kinakain?
Ano nyo?
Nagpasta, pare.
Mamaya magkakanta tayo-tayo tatlo na ito. <laughs> Kanina pa kain na kain.
Kakakain lang eh.
Uy, konti lang kinain ko kanina, siguro.
Konti lang. Kuya Maka, pagdating ko rito, nakita ko, kain ka pa ng kain.
Ikaw ka.
Abay, siyempre.
Hanggang ngayon.
Oo, umubos ng barbecue. Nakita ko naka-apat na stick na.
Ipo.
Oh, nakita mo pa yun?
Ipo, mamaya.
Oo.
Pasensyahan nyo na, naglilihi.
Tumatakbo sa CR to mamaya.
Tumatakbo mamaya si ano, papatay-patay ilaw eh.
Hindi ka ba naiinitan?
Umiinit, lumalamig, ano?
Kaya ano?
Hmm.
Hindi ka naiinitan?
Lamig kaya.
Mainit nga, lumayo ka nga sa akin.
Malamig-lamig.
Lumayo na, nainitan ako.
Apat kayo dyan, dami-dami pwesto rito, apat kayo dyan.
Nahulog na nga ako, eh.
<laughs>
Nahulog ko sa akin, nakakahiya.
<laughs>
Gusto ko doon.
Boss, kalapod ng pawis mo ha.
Pakainit.
Uy, usog!
Kainit oh.
Kumakain na lang kayo, butil-butil papawis nyo,
Oo. Oh,
Eh?
oo.
naglalangis. <laughs>
Tangina, kainit.
Ipunin mo, ipunin mo.
Ayun no. Napaka-sweet mo naman talaga, boss.
Busog.
Kamusta bang baby natin dyan?
Ha?
<laughs> Lalabay baby natin.
2 buwan pa lang to.
<laughs>
<laughs>
Ate Gagay, mukhang pababahimas mo.
Oo, meron ako, meron.
<laughs> Mamaya. Mamaya na.
Lower.
<laughs>
Ilo-lower nyo, ha?
Ay, ge.
Ha?
Ay, nag-aaya ka rin na.
Ngayon na.
Hmm. Palit ka na. Gamitin mo na yung panggasa mo. Halika na.
<laughs> Romansang itik eh. <laughs>
Anong dila kanina pa?
Lalabas yung mga girls. Girls night out. Okay lang. Ba't parang kang nausog?
Kala mo na
Mare, lawayan mo. Mare, lawayan.
Kuya, wait lang, kuya, ako na maglalakad.
Ay, puta kayo isang buo! <laughs>
Himot! Hinimot, ano? Parang kang nausog. Kumain ka lang ng puto eh. Putok pala, ano? Putok.
Boss, normal pa ba ang lahat?
Ay na, nakaupo lang ako, pinagpapawisan ako, puta.
Kain kasi kayo ng kain, katimawaan niyo yan.
Oh, boss.
Baka high blood kay boy.
Wala kang BP. BP. Alam BP dyan?
May dala kang BP dyan. Sino ba yung naatake?
Eto, ina-high blood na.
Inaanta na yun, may balak.
Ihi lang ang pahinga talaga, Mare.
May balak yan.
Nila.
Ano ba yung pinag-uusapan?
Pawis na pawis.
May pinagbabala ka na ata.
Hindi ko pa.
Ay, tignan mo kasi, oh. Kumpol-kumpol.
Akala naman nila makakaisa sila ngayong gabi.
Ah.
Mali, mali iniisip nila.
Eh, ano hindi makakaisa? Ginano-gano niya, tapos hindi niyo pa maisa, ano niya?
<laughs> Ano kaya yun?
Pawis na pawis na si pare.
Pagkikikikikikikikik
<laughs> Kumikikik pa.
Kasi when?
Ano ba to?
Nako.
Ah, na masisira yung bangko. Ah.
Hindi, kahit masira yun.
Mare, may request. Sogo daw tayo.
Ay, hindi pare.
Hindi naman kayo nag-iyak.
10 years na kami mag-asawa, hindi kami nag-hotel kahit.
Hindi pagkatapos dito.
Eh, hindi pa nga.
Yun nga mainam, mag-asawa na tayo, may experience yun.
Bigla ka nag-ayaw magsogo, ano?
Kung ayaw mo naman, pwede naman sa may sasakyan.
Asawa ko. Kasasogo lang natin ng isang araw. Sogo na naman.
Ay, hindi.
Ano ko ng kamote? Matagal na yun.
Ano, magsasagot na tayo eh.
Isang araw lang yun.
Tara.
<laughs> Sama ka, sama ka.
<laughs> Nagsasagot rin kami.
Hindi pa natin na-experience yung sasakyan.
Han, babawalan na kitang sumama kay paring ABNO pag ganyan ka.
<laughs>
Kung ano-ano na naiisip.
Nabi ay ano?
Hindi, ngayon lang yun. Saka asawa naman kita.
Hindi nga pwede. Pawis na pawis.
Ano ba yan? Pawis na pawis.
Akala mo nagbola.
Maligo kaya kayo?
Sa kaya ito kumuha, pawis na pawis eh.
Asawa ko naman to.
Tagak-tagak.
Akala mo nagbola.
Kaya akala mo nag-oo, nag-basketball ba kayo?
Hindi nga pwede.
Andun lang kayo kanina.
A few moments later.
Magway.
Oras lang eh. Sino ba panalo dyan? Sino na panalo?
Ha?
Sino?
Ala?
Ha?
Tol, ba't ba?
Uy, ba't gano'n? Nangihi? <laughs>
Mainit na mainit na yung ano ko.
Ba't kay Jason?
Ha?
Namimiss yata, may namimiss ah.
Asan ba yung ate, Tita Evelyn mo?
Ayun, kausap sila Mama Ul, sila Eman. Nako, iba na yata dot-dot. <laughs> Di naman kasi itsura na katabi mo.
Tol, mahapdi na yun.
Di naman kasi itsura ni Papa Kul, oh.
Hindi pare, kasi nung nagpupush up ako sa bahay, pag gano'n.
Ala, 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 ala. Ganyan ka mag-push up?
Parang sakit ng balakang ko.
Pre, parang hindi ikaw yan.
Masakit. Di daw yung palakang.
Tol, isipin mo yung height mo na yan, may balakang ka pa.
Oo nga pare. Pero tol, legit talaga sakit ng balakang ko.
Mainit, mainit. Mainit kay Jason.
Bakit?
Ay, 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 ay. Itaktak mo.
Tol, tama na, tol. Mag-way na tayo.
Uy, nagpupusoy kayo ah.
Teka tol. Ay.
Nako.
Tama na yan, tol. Halika na. Saan pupunta?
No?
Teka lang tol. Sakit ng balakang ko.
Saan pupunta? Hindi ka makapag-way.
<laughs> Di naman kasi ginagawa kalikot. Para makapag-way yan. Ate, ano ba yung ginagawa ni kay Jason doon?
Bakit?
Tignan mo nga oh. Kikislot ng kumikislot. Si Papa Kul pa yung inihipo ng inihipo. Yan doon. Ano?
Makasegue sa akin eh.
Ha?
Hindi siya makasegue sa akin.
Bakit?
May regla ko eh.
Ay, meron pala eh. Pa!
Oh.
Magtiyaga ka muna dyan.
Bakit?
Eh, ayun oh.
Papa Kul, bahala ka na dyan.
Bakit?
Bakit ba?
Ano, Mark?
Red tide eh. Red tide.
Red tide eh.
Red tide.
Mark, papairam ko muna sa iyan. Sige.
Hindi mare, kasi may napanood ako doon.
Nako.
May napanood ako, gumaganon-ganon, no?
One night lang.
Ay, ay, ay. Nako, nadali.
Gaganon-ganon.
Oh.
Ay, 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 palupal.
Oh.
Ba?
Gago, tol.
Ay, ah.
Tol. Ano nangyari dito?
Sakit. Hindi, pero masakit talaga yung balakang ko.
Ano nangyari dito?
Tol, ang sakit nga ng balakang ko.
Tol, oy, Mari, iuwi mo na to. Iba na to. Iba na to.
Hindi, Papa Kul, pinahirap ka na nga. Pinayagan ka na eh. Pinayagan ka na Mama Kul eh.
Ay, hindi!
Oo.
Ano ko?
Si Mama Kul ay si Papa Kul yung ginaganon ko kanina pa eh.
Asawa, ang sakit talaga ng balakang ko.
Nako.
Sama mo, ini-UTI yata ako.
Ayun ang dami tubig sa
Nako.
Wala pa, halika na.
Nako.
Sige na, Mare, sama mo na.
Ni-UTI daw siya, ni-UTI.
Ay!
Masakit yung ano, UTIN niya.
Nako. Eh, saan ka pupunta? Kuya Jason, nagpupuso, nagwe-way kayo ah.
Uy!
Ha?
Teka, papasama lang ako.
Saan?
Mamasahihin ko lang yung UTI niya.
Nako, baka matagal yan.
Ako?
Akin yung putot.
Pre! Pre!
Ala na.